Ayan guys. Good morning everyone. Wala lang tayong magawa. <clears throat> Chika-chika lang tayo, alam mo. <clears throat> Ang daming galit na galit. Dahil nag-offer ako ng lifetime pares sa ating pambato ng Pilipinas sa Olympics na si Carlos Yulo. Daming basher na naman, galit na galit sa akin. Keso daw kadiri. Hoy, mga basher kayo. Kung gusto niyo mag-offer, mag-offer din kayo. Kung may i-offer kayo. Kung wala naman, manahimik kayo. Nag-offer lang naman ako ng pares kung gusto niya. Ngayon, kung ayaw niya, hindi siya kakain, okay lang naman, ikaw naman. Kayo mga basher, hindi ko maintindihan bakit galit na galit kayo. Diba? Carlos Yulo, nag-offer ako ng pares. Kung gusto mong kumain ng pares, walang babayaran. Kain ka hanggat gusto mo, unlimited. Yung mga basher, galit na galit. Hoy mga bashers, kung wala kayong may offer, huwag kayong mag-offer. Diba? Kasi wala eh. Hindi yung kung ano naman sinasabi nyo sa offer ko. Kung nonsense na naman sasabihin nyo mga bashers, wag na. <laughs> Oy, thank you kay madam. Nagbigay siya ng anech. Anech, anech. Thank you for the gift. Diba? Kaya mga bashers talaga. Wala talaga kayong matinong nagawa, no? Wala talaga kayong matinong magawa, mga bashers. Ano muna tayo? Parada. Ay, Ma'am Diwata, God bless. <laughs> Ayan ha, doon sa mga nagagalit na nag-offer ako ng pares kay Carlos Yulo, ang ating Olympic gold medalist, ang ating Philippine Prouds. Proud ng mga Pinoy. Yung galit na galit dyan ng mga bashers, ang masasabi ko sa inyo, mag-offer na lang din kayo kung mayroon kayong i-offer. Ngayon kung wala, manahimik. Ganun lang kasimple. <laughs> Ay ako pares lang gusto ko i-offer eh. At saka nakay ano naman, nakay Carlos naman yung kung kain siya o hindi, di ba? Kayo mga basher talaga, wala talaga kayo magawang matino. Ah. <laughs> Good morning, everyone. Naglulos yung internet natin, walang ano dito. Thank you kay Madam ha. Nagbigay siya ng stars. 100 stars. Kay Madam Nibs Villanueva, thank you so much. This morning, everyone. So, nandito lang ako sa gidli-gidli. Parang walang ano dito signal. Watching from Cavite. Shout out kay Cheryl Gagarino. Good morning, Madam. Jima Roliti. Ay, oo nga pala. <clears throat> Lahat ng bashers, magkakaroon kayo ng golden award sa darating po na birthday ko sa August 30. Kukunin nyo yan. May price po, 100,000. Best in Bashers ng Diwata Pares of the Year. So, kung alam mong ikaw na yan, you have chance to win 100,000. Ibibigay ko talaga yan ng cash sa'yo. Pupunta ka lang doon sa birthday ko to claim your prize sa Permwood po sa Tagaytay. So, yan. May chance po ang mga bashers ko lahat. Manalo. Manalo. Yung mga, lahat ng bashers ko may chance manalo ng 100,000 cash. Pipick upin nyo yan sa birthday ko at ibibigay ko yan sa inyo ng cash. Totoo yan, legit. Ang title, Best in Bashers ng Diwata Pares of the Year. So, kung alam mong ikaw na yan, bashers, may chance ka pang manalo ng 100,000. <laughs> Oo, sa Permwood, just PM. Kung alam mong ikaw na yan, hindi, bibigay ko talaga yan. Promise. So, di ba, lahat ng bashers natin may chance manalo ng 100,000. Saan ka pa? Kaya kung alam mong ikaw na yan, nako.
Diba? Kung alam mong bashers, ikaw na yan. May chance kang manalo ng 100,000. Kaya nako, mag-comment na. Comment down below. Actually, nag-post na ako ah. Pinost ko na to sa ano, dito sa page natin. The most bashers of Diwata Pares of the year tatanggap po ng 100K sa darating na birthday ko, na gaganapin sa Tagaytay, sa Farmwood. Kaya nako, kung alam mong bashers, ikaw na yan. Let's go! May chance kang manalo. At cash yun ha. Cash. At ibibigay ko talaga yan ng legit. Pero syempre, ang proof natin ay, bigyan mo ko ng proof na talagang basher talaga kita ever since, yung super paninira ka talaga, yung mga below the belt na binibitawan mo mula noon hanggang ngayon. Ayun ang tatanghalin natin, Best and Bashers of the Year ng Diwata Pares. <laughs> First time yan guys mangyayari in history, di ba? Na yung bashers nagkaroon ng award. So, let's go. Ano pang hinintay nyo? At take note tayo, hindi ako nagbibiro. Cash po yan. Cash. Mamaya magre-live tayo kasi ano, wala tayong ano.